Totoo po ba yung post na sinasabi ni Boy Tapang na sasagutin na niya lahat ng tanong natin? Dahil nga naguguluhan na rin tayo, lalo na nating mga sumusuporta sa kanila ni Cherry White. Sabi kasi ni Boy Tapang doon na, oo, hiwalay na kami ni Cherry. Tama ang haka-haka ninyo. Oo, hiwalay na kami for some reason at kailangan namin to para sa ikakabuti sa aming sarili. Ano ba talaga ang totoo? Hiwalay na ba talaga or pa-issue effect na naman to para mag-trending na naman yung tandem nila? Pero support naman ako sa kanilang dalawa. Pero di ko alam kung totoo bang hiwalay na.
Hindi, may bibigay ko sa'yo.
Ha?
May bibigay ko sa'yo.
Wow! Ano yan, par?
Ingay mo.
Ito, par?
Ha?
Ito? Ito ba bibigay mo sa akin?
Hindi yan. Huwag yan.
Ay, kala ko yan, par, ha?
Hindi yan mamimigay ko.
Ano, par?
Ito, pamimigay ko sa'yo.
Ha?
Hindi ko na nagagamit ito eh. Tsaka...
Yan?
Hindi nga yan.
Di ba magalit si Cherry nito?
Hindi.
Bibigay mo sa akin.
Hindi yan magagalit. Binigay na yan sa akin eh. Tsaka walang problema yan. Hindi naman siya magagalit. Yan o.
Dami nito, par.
Hindi ako mahilig sa mga polo shirt. Siguro yung... Ito. Ito ba?
Dami nito, par.
Hindi ako mahilig dito.
Sukatin natin, sukatin natin.
Ito.
Ito. Sukatin natin.
Minsan natutulala akong ganun. Tapos, huy! Chiri! Sana mapansin. Ano ba gusto niyong topic? Kasi ako mayroon akong itatopic. Maya-maya. Uy, ano ba yung mga sesend nyo? Ano yan? May star? May 2,000 star na ako. Ano ba yan?
Sendan niyo ulit ng labi, guys.
Huwag niyo akong sendan ng gano'n na yung mga labi-labi.
Pa-request mo ng labi.
Lumalaki yung bunganga ko habang nagsasalita eh.
Magiging memes yun. Grabe, ilan na yung star mo, mare? 2,000?
2,000. Pag nga may basher ako, natutuwa ako. Nung una kong vlog siguro, yung mga basher, hindi ko kinakaya. Kasi, hindi ako sanay noon. Ngayon kasi, pag marami kang basher, marami kang viewers. Pero syempre, hindi naman puro palaging marami kang dapat basher. Hindi naman ganun.
Hello.